Sa gitna ng mainit na usapin sa South China Sea, maraming tanong at spekulasyon ang bumabalot sa mga intensyon ng China sa nasabing rehiyon. Ang pang-aangkin at pagnanakaw ng China sa mga teritoryo at karagatan sa South China Sea o West Philippine ay nagdulot ng tensyon at agam-agam hindi lamang sa mga kalapit bansa, kundi maging sa pandaigdigang komunidad. At bakit nga ba gigil na gigil ang China na makuha ang karagatan na ito? Ito ang ating aalamin sa ating video ngayon. Sa likod ng mga diplomasya, naval presence at territorial disputes, taglay ng China ang isang malawak na kasaysayan, kultura at ambisyon na humubog sa kanilang pananaw sa teritoryo at karagatan sa South China Sea. Sa mahabang pag-aaral na tuklasan at nabisto ng mga eksperto, kung bakit nga ba ganoon na lamang ang gigil ng China na sakupin ang buong South China Sea na umaabot pa nga sa matitinding tensyon sa pagitan ng iilang mga bansa katulad ng Pilipinas. Pero bago ang lahat, ating alamin muna kung sino-sino ang may territorial dispute sa nasabing karagatan. Ang South China Sea ay napapaligiran ng magkasalungat na mga isla at maritime claim mula sa ilang estado tulad ng People's Republic of China, PRC, Taiwan, Brunei, Malaysia, Philippines, Vietnam at Indonesia. Ang mga hidwaan ay patungkol sa mga isla, bahura at iba pang mga bahagi ng rehiyon tulad ng Spratly Islands, Paracel Islands, Scarborough Shoal at iba pang mga hangganan sa Gulf of Tonkin. Kasama rin sa pagtatalo ang mga tubig malapit sa Indonesian Natuna Islands na itinuturing ng ilan bilang bahagi ng South China Sea. Ang halaga ng pandaigdigang kalakalan na dumaraan sa South China Sea na umaabot sa $3.37 trillion taon-taon ay pumapatak sa ikatlong bahagi ng pandaigdigang kalakalang pandagat. Ang malaking bahagi ng import ng enerhiya ng China at kalakalan nito ay dumadaan sa South China Sea na nagpapakita ng kahalagahan ng rehiyon sa ekonomiya ng bansa. Ang mga claimant state ay interesado sa pagpapanatili o pagkuha ng mga karapatan sa pangingisda, pag-explore at paggamit ng langis at natural na gas sa seabed ng South China Sea at sa estratehikong kontrol ng mahahalagang shipping lane. Ang seguridad sa dagat ay isa ring issue dahil ang patuloy na hidwaan ay nagdudulot ng mga hamon sa pagpapalakas ng militar sa rehiyon. Ang mga hidwaan at ang pangangalaga sa mga teritoryo at likas na yaman sa South China Sea ay patuloy na nagtutulak sa mga stakeholder sa rehiyon upang ipaglaban ang kanilang mga karapatan at interes.
Ang mga kaganapang ito ay nagbibigay tuon sa pagpapalakas ng relasyon, negosasyon, at pagsasaalang-alang sa internasyonal na batas upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa rehiyon. Sa madaling salita, ang karagatan na ito ay marami talagang nagmamay-ari. Ang Pilipinas ay umuukupa sa hilaga at kanlurang bahagi ng karagatan na tinatawag natin na West Philippine Sea. Dito rin kasi matatagpuan ang mga isla na sakop ng Spratly Island o Kalayaan Group of Islands, ang Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc. Wala namang problema sa umpisa, subalit nagkaroon ng lamat noong naglabas ang China ng 9-dash line, na kalaunan naging 10-dash line, kung saan sinasabi na ito ang sakop ng China na karagatan sa South China Sea. At kung titingnan, halos kabuuan na ng karagatan ay gusto nilang angkinin. Dito nag-umpisa ang mahabang tensyon na humantong sa maraming kaguluhan at awayan magpasa hanggang ngayon. At kung pagbabasehan naman ang legal claim, talagang may laban ang Pilipinas dahil noong 2016 na ipanalo ng Pilipinas ang makasaysayan nitong laban sa teritoryo sa South China Sea, kung saan pinaburan ng UNCLOS o United Nations Convention Law of the Sea ang ating kaso. Ang pagpasya ng tribunal ay nagpapatunay na walang legal na batayan para sa China na magkaroon ng mga makasaysayang karapatan sa mga mapagkukunan sa loob ng mga lugar ng dagat na sakop ng 9-dash line. Ang tribunal ay malinaw na nagpasyang ang China ay labag sa batas sa pagharang sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas na lumilikha ng posibleng panganib sa seguridad at kaayusan sa rehiyon. Ang Spratly Islands at ang mga kalapit bahura nito ay nasa gitna ng bahang may hawak ng China sa pamamagitan ng kanilang 9-dash line claim na umaabot sa malaking bahagi ng South China Sea at kasama ang EEZ ng Pilipinas. Ang China ay nanindigan na may makasaysayang mga karapatan sila sa teritoryo dahil sa yaman sa langis at gas at sa mahalagang ruta ng kalakalan sa rehiyon. Sa kabila ng pagsang-ayon ng China sa kanilang claim, hindi ito kinilala ng tribunal at itinuturing na labag sa internasyonal na batas. Ang desisyon ng tribunal ay nagturo ng malinaw na paglabag at nagdulot ng pagbabanta sa seguridad at kalakalan sa rehiyon. Ito ay nagtutulak sa pangangailangan ng masusing relasyon, negosasyon at pagsunod sa batas upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa South China Sea. Pero hindi ito pinansin ng China at nagpatuloy pa rin sa kanilang panghaharas. Ayon sa China, kasaysayan nila ang magsasabi na sa kanila ang karagatang iyon dahil kung babalikan ang kanilang history, ang Kuomintang o ang dating naghahari sa China ay nagkaroon ng imaginary line na tinawag nilang 9-dash line.
Kung saan sinasabi na sa kanila ang South China Sea. Ito ay mula pa raw noong 15th century. At kung pagbabasehan din ang batas ng UNCLOS, labag ang 9-dash line na ito sa kanilang panuntunan dahil kung susuriin maigi, talagang kalokohan ang sinasabi ng China dahil sakop na ng EEZ ng mga bansa ang kanilang imaginary line na pinaglalaban. Pero alam mo kung ano ang mas nakakagulat rito? Dahil noong 1996, kasabay ng pagsali ng China sa UNCLOS ay pumirma sila at sumang-ayon sa batas pagdating sa teritoryo sa karagatan. Pero ang nakakapagtaka rito, bakit kahit alam nila na may batas ang UNCLOS sa ilegal na gawain na ito, ay pinaglalaban pa rin nila ang kanilang claim na wala naman basehan kung saan talaga nagmula? Dahil rito, lumala ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China sa mga sumunod na taon. Itong taon nga lang at nakaraang buwan, inihayag ng mga opisyal ng Pilipinas na sinalakay ng mga tauhan ng China ang mga tropa na nagdadala pagkain at supplies sa pinag-aagawang karagatan. Ang potensyal na pagdomina ng China sa South China Sea ay may malalim na implikasyon sa pandaigdigang ekonomiya. Posible na masira ng Beijing ang kalakalan at pagpapadala sa Japan, kontrolin ang pag-access sa mahahalagang teknolohiya sa ekonomiya ng US, partikular na ang microchip at ang kapangyarihan sa mga proyekto sa kalaliman ng Pasipiko. Ang South China Sea ay hindi maaaring balewalain dahil sa kanyang kahalagahan sa ekonomiya. Bilang isa sa pinakabusyadong rutang pandagat sa mundo, ito ang dahilan ng pagdaloy ng 74% ng pandaigdigang kalakalan noong 2022. Ang anumang pagkagambala sa malayang pagdaan sa rehiyong ito ay magdudulot ng malalimang epekto sa pandaigdigang ekonomiya na makaapekto hindi lamang sa mga bansang direktang apektado kundi sa buong internasyonal na komunidad. Ang anumang hakbang ng China na hadlangan ang malayang pag-access o igiit ang kontrol sa South China Sea ay magdudulot ng malawakang epekto sa pang-ekonomiyang interes ng US na maaring magresulta sa pagtaas ng gastusin sa pagpapadala, pagsira sa supply chain at pangamba sa kalakalan. Ang kalakalan sa South China Sea ay may halagang 5.72% ng kabuuang kalakalan para sa United States. Sa gayon, mahalaga ang pagprotektahan ng kalayaan sa paglalayag sa rehiyon upang mapanatili ang kaunlaran ng Amerika at ang pagtupad nito sa tungkulin nito sa pandaigdigang ekonomiya.
Pero para sa mga eksperto, ang pinakamabisang pamamaraan para hadlangan ang pag-angkin at kontrol ng China sa South China Sea ay sa pamamagitan ng pagpapalakas ng kakayahan at kooperasyon ng Amerika, kasama ang iba pang mga bansa na naapektuhan ng presensya ng China sa rehiyon tulad ng Taiwan, Pilipinas at Vietnam. Mahalagang makipagtulungan ang mga bansa na may sala sa Indo-Pacific na may interes sa pagpapanatili ng malaya at bukas na South China Sea, kabilang ang Japan, Australia, South Korea at India. Mayaman rin ang South China Sea sa isda at mineral. Ito rin ang dahilan bakit gigil talaga ang China na makuha ito. So, kapag nasakop nila ang karagatang ito, ay mas lalo silang yayaman dahil makukuha nila ang halos 90% ng yamang dagat ng partikular na karagatan ng South China Sea. Isa rin sa nakikitang dahilan ay ang pagkakaroon ng magandang pwesto ng South China Sea. Dahil kung papansinin maganda ang karagatan na ito ay may access sa Indian Ocean at Pacific Ocean na magandang strategic location sa mga military exercises na talagang magagamit ng China. Sa kabuuan, ang interes at layunin ng China sa pagkamkam ng South China Sea ay nagmumula sa kanilang pangangailangan at ambisyon na mapalakas ang kanilang puwersa, kontrol at impluwensya sa rehiyon at sa pandaigdigang larangan. Sa pamamagitan ng pag-aangkin sa South China Sea, nais ng China na mapanatili ang kanilang seguridad, protektahan ang kanilang mga interes sa kalakalan at palakasin ang kanilang kapangyarihan sa Indo-Pacific. Gayunpaman, sa pamamagitan ng mga aksyon at pahayag ng China sa rehiyon, tulad ng hindi pagrespeto sa internasyonal na batas at paglabag sa soberanya ng iba pang mga bansa, nabisto ang kanilang tunay na hangarin na maangkin ang South China Sea. Ito ay nagdudulot ng agam-agam at tensyon sa pandaigdigang komunidad at nag-uudyok sa pagtutulungan at kooperasyon ng iba't ibang bansa upang ipagtanggol ang malayang pagdaan at pagyaman ng South China Sea para sa ikabubuti ng lahat. Ang patuloy na pagsubok at pagbantay sa mga hakbang ng China ay mahalaga upang mapanatili ang kaayusan at kalayaan sa rehiyong ito na magdudulot ng patas na kapayapaan at kaunlaran para sa lahat.